Wagi bin, wagi bin, tali bin, tali. Oh, nak guys, nak Wagi bay, wagi. Oh, ayam guys. Hmm. Oh, ada Oh, inginanmu guys. Oh, yuhu. Kamu aku. Nak wagi Oh, oke okay, nih. Kau habis kemutah, kemuta. Ah, Sigi-sigi <laughs> guys. Oh,

Yokah makasih guys. Yo. Uhu. Dah, iya redang keto. kita li Keto dang keto. Tuh. Mana nit? Kana ba? Kana. Okay. Hmm. Ayun guys, ko hala. Tuh. Oh. Yon, pangalawang tabugok na namindo guys. Hmm. Oh, pangalawang tabugok na to guys. Yan. Hmm. sama to. Sige. Ay narito ko na ah. Sige. Oke. okay. Hmm. Sige. Okay. okay. Ayun oh. Yeah, palo to. Palo to gamay. Ay guys, okay. Okay. Inani, inani to primero. Huli ka balbon. Okay. Tangket, Tangkit guys. Okay, kuha guys. Saya ano, lalaki na to. Okay. Abi na bin, kuha rin. Napa bino. Kita ni. -bin. Tara. Pa guys, bakasi guys, dami. Ayun oh. Oh. Dalawh. Ayun oh. Danggit at saka ah kon. Oh bin. Okay. Ikon kin bin. Ik, okay. abi bin. A -bin. Eh okay. Ano, ano. okay. Okay. eh, Kutsilyo ka ng eh Okay, kucilyo, kanang, kucilyo. Ay, okay. Kana, kana, kana. Kutsilyo, no? Kana, kana, kana. Kaya. Okay. Kana, oh. Hos, hos, yun. Kana, di ba ito? Okay. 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 Danggit ka na naman oyos, oh, yus guys, guys ka balbon o, Ben. O, din daghan kayo nang andro. Mm Hindi -hmm. na roon danggit, eh. ah oh. oh. Guys. Dara, Ben. Huli ka, Balbon. Ayun. Huli. Ayan. Ito. Oh, Pababaw rin yung mga danggiton. Okay. oke, Oh, yes. Hmm. Diyar ka. Oh. Diyar ka, Balbon. Nahinay lang. Oh, tingnan nyo, guys. Ning higda na, guys. Ning higda. Patay, guys. Ayan, no, oh. Ayos. Hmm. Oh, nukos. No, Oh, hey. Guys. No cost, guys. Hmm. Ayan lang na. Oh. Uy, <laughs> Nagudag oh. ko rin ng gita. Matuwa ni. Kamatisan. Hmm. Yan, guys. Si Balbon. Holy ka, Balbon. Hmm. Isa, guys. Yo. So, ulam na to, guys. So, ulam na. Oo. Oh. Naramis babaw, guys, ha? Pero, ah. Ayok pa. Huwag lalum-lalum rin dito. Sige dito, ito, ho. Ano siya? Bakas eh. Yun, oh. Eh, uh eh. -huh. yan. Bakas eh. <coughs> Bye. Hai guys, lambai. Lek. Mhm. guys. Oh. Ceritanya nak. Oh. Ni e, ni lang. Tah. Eh, tu pun lambai eh. Lambai nak, bai. Hmm. Ayo, penaa. Ku lagi nak. Ha sa. Uy, turo, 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 simtil Ay, ayan, simtil Okay, ayan Awas ah, Uy, okay, Ibalik man, di na nang kuha ko Di kuha nang, sa pangon Animas Yara ha, yara Ingi kuha kuha Di kuha ngit Alu, di kuha na Kay, mo flop mo ni na Okay, gi, na, mo gawa na Kali sa Ayan, guys, oh cardinal